Ayan ang aming bulaklak guys. Oh, namulaklak siya guys. Tapos ito yung aming pusa guys. Na kung saan ako napunta, dyan din yan. Pabuntot-buntot din yan. Yan. Patingin-tingin din yan ang aming pusa. Yan eh. Aming love-love namin yan eh. Akala nyo ngayon may love-love. May love-love din namin yan. Kasi nagtingin-tingin din yan siya. Di ba, Ming? Hmm. Halika, Ming. Hmm. Ito. Hello, good evening everyone. Dito tayo sa aming balcony guys. Pasyal-pasyal tayo dito. <laughs> Pasyal-pasyal. Kasi hindi naman tayo makapasyal sa labas. Eh, dito na lang tayo sa ating balcony. <laughs> Pasyal-pasyal tayo dito. Kasi parang uulan ba guys? Time check is now is uh, five forty but tignan niyo yung kalangitan guys. Look ang kalangitan natin guys. Nakamangot siya guys. Ayan guys, ang kalangitan natin guys. Parang uulan. Kasi kahapon guys sa Makkah, umuulan. Ang lakas ng ulan sa Makkah. Yan siguro may ulan dito sa kapitbahay na baryo. <laughs> Kapitbahay na baryo. Hindi lang dyan talaga sa Pinas ang may ulan. Dito din sa Saudi ay ulan-ulan na rin dito. Ayan guys, oh. Siguro yung ano na yan, oh. Tingnan mo yan guys. five ano pa ngayon guys? five forty. Pero ang ano, ang dilim-dilim na. Parang alas siyete na. Kasi kanina pa ito madilim. Yan guys, oh. Tingnan nyo ang paligid guys. Tingnan nyo ang kapaligiran sa Saudi. Madilim. Parang uulan. Ulan siya. Ayan. Hindi lang dyan sa Pilipinas na may bagyo. Pero mga taga-Pinas, ingat kayo dyan sa kung saan daan, saan ang malakas na bagyo. Ingat-ingat kayo dyan ha. Ayan guys. Ayan guys. Oh. Tingnan nyo guys. Ayan, dito muna tayo sa balcony namin. Paupo-upo. Sit down tayo. Ah, sit down kami sa aming bebe. Oh, okay. Saan ka punta? Dito kami nakaupo. Oh, so much flower. Wow, very nice. Flower. Look. Where are the flowers? Mm-hmm.
Ang daming bulaklak guys. Oh. Masarap ang hangin ngayon eh, sa labas. Sa loob ang init, ang lamig. Okay. Ang aming bulaklak. <laughs> Ang ganda siya. Dalawang klase itong bulaklak guys. Dati may puti to guys eh. Ewan ko bakit nasaan. Kasi dati namatay ito. Nung namatay yung amo namin, namatay ito. Tapos inaano ko na lang siya, biniligan ko siya, diniligan ko na siya ng diniligan. Tapos, yung nilagyan ko siya ng fertilizer, bina, nilagay ko siya sa malaking paso. Tapos, hanggang mga abutan siguro mga taon, ito mga isang, isang taon na, yan o, dami na siya bulaklak. Parang, kasi gustong-gusto ng amo ko tong bulaklak na to guys. Gustong-gusto niya guys. Ano to, dami dito, kaso lang nangamatay talaga as in nung namatay ng amo ko. Ito lang siya na survive. Binago ko rin yun, inano ko rin yun, kaso lang di talaga siya nabuhay. Pero ito oh, ang ganda na niya oh, di ba? Lagi na siya namulaklak, tapos tuwing umaga, nandyan yung mga ibon. Tsaka hindi siya masyadong matinik siya guys. Gum, ano, gumbabilya. Ayan. Ayan mo siya. Pero hindi ko alam na saan yung puti. Tatlo to eh. Kasi nung binili ng amo ko tong lalaki, tatlong klase to na mulaklak to siya tatlo. Kaya nga sabi niya ano daw, three kind of flowers. Kasi gusto niya dito. Dami po dati. Punong-puno to dito guys. Mga halaman guys dito sa balcony na to. Nung namatay siya, nangamatay din. Kasi tuwing hapon siya dito, tanghali. Basta kung gusto niya magtambay, magtatambay siya dito. Ganun siya. Ito yung pusa namin makulit, oh. Ayan guys, pasok na tayo sa loob guys. Kasi baka hinanap na tayo ng aking amo. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. God bless you all. <laughs>